Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas.
Isang makulay na kultura ang ipinamalas na sayaw ng mga mag-aaral sa Naguilian Central School sa Naguilian, La Union. Ang mga bisita sumakay sa traktora, ang transportasyon ng mga magsasaka bilang paglalakbay sa nakaraan. Patungo sa Museo de Central. Bilang bahagi ng pagbabalik tanaw, masusulyapan ang mainhing Maria Clara at maginoong suot ang barong. Masasaksihan din ang payak na pamumuhay noon, mga gawaing tila nawawala na rin ngayon.
Welcome to Mapa ti Ili ti Naguilian. This map shows the thirty-seven barangays of our beloved town.
Treasure of the past, appreciation of culture, wisdom for the future.
Ta ditoy ti bisita ket kasla pamilya.
Bawat bahagi ng museo may kwento kaugnay sa pagkakakilanlan mula sa kasaysayan hanggang sa pag-unlad ng bayan. Ang ipinagmamalaking produktong basi hanggang sa mga tanawin at mga likas na yaman na pinagmumulan ng kabuhayan.
Naimbag nga malem, siak ni Atina. Daytoy ti seksyon ti nainsidudan nga umili, manarangay ti kultura ken tagapatalilaed ti tradisyon. Daytoy ti gamen ti Ilocano, ken daytoy ti gamen ti indigenous people. Salasalamat!
Maging ang mga kagamitan at kasuotan ng mga pangkat etniko na naninirahan na rin sa bayan.
Welcome to Tawid, Panaglabas ti Tawen, Section Heritage Across the Years. This section showcase old and antique materials proudly owned and used by our fellow Naguilianons. No da nga inaramat dagitoy ti trabaho, panagaramid ti balay, wenno panagkikinayon iti pamilya.
Ang kasaysayan ng ating bansa nagiging makulay at mayaman dahil sa mga kagamitang ipinamana rin ng mga dayuhang nanakop at nagbahagi rin ng kanilang kultura sa ating bansa.
Pinapakita po dito ay ang kultura ng Naguilian, uh, yung kabuhayan ng Naguilian, yung pinagmulang tao ng Naguilian, at yun pong iba't ibang mga artifacts na nakolekta sa iba't ibang panahon po.
Ipinamalas din sa museo ang payak na kasiyahan ng mga batang Pilipino sa simpleng kumustahan, malayo sa mga larong likha ng teknolohiya.
Welcome to Memorabilia de Central. Sapay kuma ta ti panangdalisasatyo ket maipateg kanyayo dagiti muna nga nagserbi ditoy Central. Ta gapu kadakuada adda tayo ita. Agyamanak, Apo.
Pinasalamatan din sa Museo de Central ang mga gurong nagbahagi ng dunong sa mga mag-aaral.
Uh, promotion ng uh, cultural and uh, preservation of heritage. At ito ang isa na ang pamana. Ito ang isa na project ng ating uh, E P S na si Doctor Mario Paneda. Uh, lahat ng uh, school na magkaroon ng uh, museum. And that's why ang Naguilian District din ay nagkaroon din ng uh, uh, pagkakataon na maibahagi ang ating ma- mga local history with the cooperation of our uh, L G U. Na mayroon din sila na ano din, programa na Lagip Ti Napalabas.
Joanne Punsoy, Balitang Solid North.